Maayong aga, mga bro, may ara kami di nga nangalap kami nga may nakuha kami nga pangamay nga balagon. Ari ko upod si bro.
Hello, good morning sa tanan. Ako karon nakakita ko diri og pangamay nga ano, no. Amo ni iya dahon, no. Ang gasulod kuno sa lasang. Amo ni itsura niya. Amo ni iya pangamay, oh, kung tanggalon mo. Yan. Panitan lang na siya, makita ninyo. Amo ni itsura niya.
Sige pa, bro. Na, bro. Maayong aga sa tanan, amo gali ning pangamay. Tapos ni, bro, pag-abot sa balay, inyo ni pangadian sang Credo at saka Anima Christi.
Ay. Gagmay.
Sa babaw damo to. Sige, bro, hasta diri na lang. Ari si Uncle John. <laughs> Ang akon <laughs> upod permente. Diri. Bro, kung sino man kagusto sini, mag-PM-PM lang kay para matagaan. Sige, bro, hasta diri lang. Bye.